Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang may pag-asa pa nga ang Golden State Warriors na mapanatili si Jonathan Kuminga. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Minnesota Timberwolves. Nabigo nga mga katrops, si Jonathan Kuminga na makakuha ng bagong contract extension sa Golden State Warriors. Kaya tuluyan na nga po ito magiging isang free agent next offseason. Malaking kontrata nga daw talaga ang hinihingi ni Jonathan Kuminga sa kanilang front office since naniniwala nga po siya na kaya niyang maging isang superstar kagaya na lamang nina Kawhi Leonard at Pascal Siakam. Sadyang malaki pa rin nga ang pagdududa ng G S W sa kanyang kakayahan kaya nakapagdesisyon nga po ang kanilang front office na hindi siya bigyan ng malaking kontrata. Pero hindi pa rin naman nga mga katrops, huli ang lahat para kay Jonathan Kuminga na makakuha ng kontrata sa Lakers dahil isa pa rin naman nga siyang ganap na unrestricted free agent next season. Ibig sabihin, ang Golden State Warriors nga po ang pinakaunang kupunan na makakapag-offer sa kanya ng kontrata. Kaya isang advantage nga ito para sa kanilang team na para mapanatili siya sa kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Minnesota Timberwolves. Matagumpay nga mga katrops, na naipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang opening game laban sa Minnesota Timberwolves sa score na one ten to one hundred three sa pangunguna ni Anthony Davis na nakapagtala ng thirty-six points at sixteen assists sa kanyang eleven out of thirteen shooting. Pero hindi lang naman nga siya ang nag-ambag sa kanilang panalo, gayong team effort nga ang ipinakita ng Lakers sa pagtatala rin ng double-digit points ng iba nilang mga manlalaro kagaya na lamang nina LeBron James na kumuha ng sixteen points, five rebounds at four assists, Rui Hachimura na kumuha ng eighteen points at five rebounds, Austin Reaves na gumawa ng twelve points, nine rebounds at four assists at si Jaxson Hayes na nagtala ng ten points at four rebounds off the bench. Habang ang Minnesota Timberwolves naman ay pinangunahan nina Anthony Edwards na nagtala ng twenty-seven points at si Rudy Gobert na kumuha naman ng thirteen points at fourteen rebounds. Kaya dahil nga dyan mga katrops ay nakuha na nga ng Lakers ang kanilang unang panalo regular season.
Ito rin naman nga ang unang pagkakataon na nanalo sila sa kanilang opening night since twenty sixteen at ang maganda pa dyan ay naging matagumpay ang unang game ni J J Redick bilang head coach matapos manalo ang Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.